Sa mapagpalang araw sa inyo mga kapatid, sa araw pong ito ngayon, kami po ay magbubuhos. So sa video po natin ito, amin pong ibabahagi sa inyo, no, kung magkano ngayon ang presyo ng ready mix, no? Tapos ibabahagi din po namin sa inyo kung paano mag-commute ng volume ng ready mix. At the same time, kung paano nyo malalaman yung kung ilang PSI ang inyong nabiling halo. So dito po sa project namin ngayon, ang nire-required base doon sa plano, no, ang concrete design po namin dito ay 3,000 PSI. So mamaya ipapakita ko po sa inyo kung paano nyo malalaman yung mga ganong klase ng proseso. Pero bago tayo magsimula, mag-share po muna kami ng isang drone shot dito sa aming construction project. Dito na po ngayon yung mga kasama natin, no, dito sa team ng Juanico Builders. So siya po si Longlong, at the same time si Kenneth, mga kasama po natin yan dito gumagawa. So sa ngayon, nagpe-prepare na po sila ng vibrator. Gagamitin dito yan, no, pang vibrate ng aming concrete. So ito po yung buong area namin. Ito po ay bubuhusan ngayong araw din po. So nandyan na rin po yung ang ating boomcrete, no, naka-ready na. Nag-aantay na lang tayo ng pagpasok ng ating ready mix sa gate. So i-update namin kayo mamaya dito sa aming ginagawang project.
So nandito po ngayon si Engineer Alan ng Juanico Builders, si Foreman Jan Jan. Tapos ayan po yung mga kasama natin. Tapos yung iba nandun sa baba. So tip din po sa inyo, pag kayo po ay magpapabuhos, dapat may tao sa baba, no? Para just in case na may tatagas doon, so ma-update agad yung nagbubuga nung halo sa taas. So ayan. Tapos gagamit kayo lagi ng vibrator. So ito po yung aming vibrator. Ayan. So pag kayo po ay magpapabuhos ng ready mix, i-consider nyo rin po yung upa ng boomcrete or pumpcrete. So eto, kasama natin sila engineer at saka si foreman. Tatanungin natin ngayon kung magkano yung bayad ngayon ng per cubic ng ready mix, at the same time yung rental ng pumpcrete. Or magkano yung ano, rental muna, rental nung boomcrete natin?
Yung pumpcrete natin, 13,000.
Oh, 13,000. Eh yung halo natin per cubic,
Ano tayo, 4,800 per cubic.
4,800 per cubic.
Per cubic.
Ilang PSI? 3,000? Oh, 3,000 PSI.
3,000 PSI.
So ngayon, may update na kayo, no? May idea na kayo kung magkano ba ang presyo ngayon ng ready mix. So maaring sa ibang lugar mas mataas or mas mababa. So kami, binigyan lang namin kayo ng idea kung magkano nga ba ang presyo ng ready mix sa ngayon. So ngayon, ito na yung next batch ng aming halo. So ang ginamit namin dito na halo, no? 3,000 PSI, 3/4 PCD. So ito po ngayon, ito yung cylinder o yung mga sample ng ating konkreto. So yung konkreto po na yan, no? Dapat po hindi yan magagalaw, no? Pag natuyo po yan bukas, ibababad po yan sa tubig, no? Dapat po nakalubog siya sa tubig, no? Kasi yan po yung ite-testing, no? Ite-testing po yan kung pumasa ba yung concrete natin o hindi. So yan po ang magiging basehan kung pumasa o hindi. Pero magkaka-idea kayo kung magandang klase ang halo ang nakuha ninyo, no? Ay magkaroon kayo ng slump test. So ang slump test, eto, pumasa to sa slump test. Nag-slump test po kasi kami kanina. 6 to 8 dapat na ano, yung height, 6 inches to 8 inches. So ang slump test namin ay 7. So in between siya. So pumasa po ang halo namin sa slump test. So ito po ngayon, no, tapos na magbuhos.
At saka kung inyo pong mapapansin, halos saktong-sakto lang yung halo namin dito. No, dapat makompute dito ng maayos kasi kung halimbawa pag masyadong marami ang naging sobra po ninyo, so sayang naman tapos wala kayong paglalagyan, eh mahal pa naman ang isang kubiko ng halo. So eto, no, masasabi natin na na-compute namin ng maayos yung halo, no, bago kami nag-order. So para kayo magkaroon ng idea paano ba kino-compute ang cubic ball, ang cubic nung halo, eto lang po yan. Susukatin po ninyo yung lapad, tapos yung haba, length times width, tapos yung kapal. So eto, ang kapal po kasi nito is 4 inches, no? So imu-multiply nyo lang po yan. Bumultiply nyo lang po, makukuha nyo na po yung kung gaano karami yung halo na inyo pong kakailanganin. Ngayon, minsan pag iaasa po natin yan sa mga nagdi-deliver ng concrete, kadalasan po, ang computation niya nila sobra. So ngayon, para hindi naman po masayang yung pambibili nyo ng halo, dapat marunong din kayo mag-compute, no? Kung gaano karami yung halo na inyong kakailanganin. So, eto, yan, kung inyong makikita, no? Halos mag 0-0 na kami, no? Walang tirang halo. Yun na lang, ang natitira doon yung nasa bucket. Yung nandyan, siya po yung ipangpupuno doon sa part na malalim. So ayan, binubuli na ng mga kasama natin. Ayan, leadman natin, si Bay. Ito, si JR. Ayun, kaibigan ko, kaibigan, kaway naman dyan. Ayun, oh. Ayan. So, yun na lang po, no? Masasabi natin na sulit din naman po yung pagbili ng ready mix, no? Napapabilis yung trabaho. At the same time, yung halo po ninyo ay standard. Accurate pa, pare-parehas, no? Unlike po, pag mamanumanuhin ninyo, matagal, no? Ito po kasi kapag ka ready mix, saglit lang. Ayan, kumakaway pa si Kenneth. So, yun nga po, no? Bukas, pag-uusapan naman po natin sa panibagong video natin yung curing time, no? Kasi eto, may tinatawag yan na curing time. So, pag-uusapan din po natin yan, curing time, no? Para malaman po ninyo kung ilang araw ba ang dapat neto na pinapatibay, no? So, At the same time, pag-uusapan din natin kung kailan ba dapat na magtanggal ng mga forma, no? Tapos kung ano yung mga dapat pa ninyong gawin pagkatapos nyo na magbuhos. So, pag-uusapan natin yan sa next video natin. Muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsama sa aming video. No, dalangin po namin na ang video ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at nakapagbigay sa inyo ng ideya kung magkano nga ba ang presyo ngayon ng ready mix. Muli si Judd Rios kasama ang buong Juanico Builders. Maraming maraming salamat. God bless.